Mga kababayan, Senator Imee Marcos ay nagsalita doon sa rally ng Iglesia ni Cristo. Umakyat sa doon sa taas ng entablado sa marami o milyon-milyon Pilipino na nagrarally ngayong gabi na ito. Kanini-kanina lang ay binalita ito sa news at nakalive ito sa I N C uh, Net twenty-five uh, channel nila. Bakit nga ba ang matinding revelasyon ngayon ni Senator Imee Marcos, Manang Imee, ay mismong kapatid niya, sinabihan niya na masyado ng lulong sa droga na totoong gumagamit po ang kanyang kapatid. Ito laman, dugo ito ah. Kapatid niya ito sa dugo, mga kababayan. Doon sa mga loyalista ni B B M, wala kayong alam kung anong meron sa kanilang magkapatid, di ba? Hindi ito tawag ng politika. Hindi ito tawag ng one. Ito ay kanyang sinabi sa maraming Pilipino na yung kanyang kapatid ay gumagamit ng droga. Ibinunyag niya, mga kababayan. Kaya ngayon, sabihin nyo nga kung mali o totoo yung sinasabi o kung kasinungalingan na naman yung sinasabi ni Imee Marcos. Ito yung kanyang pahayag kanina doon sa taas ng entablado na isinasagawang rally ng Iglesia ni Cristo. Pakinggan natin, mga kababayan.
Noon, dahil may tatay pa kami, hindi ko pa siya responsibilidad.
O, di ba?
Noong tumatanda, ay mas naging nakakabahala. Batid ko na na nagda-drug siya.
Okay, nagda-drug siya. Mga kababayan, nagda-drug siya.
Dahil may
Yan ang sinasabi ko, mga kababayan, na mismong kapatid niya ang nagbunyag nito ah. Hindi ito gawa-gawa. Sino ba ang nakakaalam kung sino sa kanila ang may problema sa pag-iisip? Alangan naman sina, sasabihin nyo na si Senator Imee Marcos may problema sa pag-iisip. Matino po at hindi po nagdodroga si Senator Imee Marcos. Iko-compare nyo kay Mister President, nananawagan na siya, madamdamin po yung kanyang pahayag kanina. Maraming umiiyak, maraming mga kababayan natin ngayon ang uh, sumisigaw na sana ay tulungan at handang tulungan ni Senator Imee Marcos ang kanyang kapatid para lang ayusin yung kanyang problema sa kanyang katawan. So sana mga kababayan ay uh, makinig kayo dun sa mga loyalista ni B B M. Uh, isipin nyo na mismong kapatid na sa dugo ang nagsasalita. Hindi na po ito politika. Dugo na po ito, concern na po ito ng kanyang mga mahal sa buhay. Mismong kapatid, akalain nyo, tatlong taon na silang hindi nag-uusap ng kanyang kapatid simula nung nailuklok siya sa pwesto bilang presidente.